Team Espero goes to Vietnam! Ikot! Hello guys! Good afternoon again. So, third day, third day ng ano, ng uh, gala namin. So, nasan tayo? Where are we?
Home Dream!
Memories Land. So, para siyang ano, Disneyland ng ano, alam, para siyang Disneyland pero sa Vietnam. Pero kanila, sarili nila. At usually, parang walang tao, tignan nyo. Whew. Kabubukasan ng alas kwatro, um, usually kasi lahat ng mga tourist nandun sa Asian Town. So ito, para tong isang isla ng amusement park nila. Then, kung makikita niyo yung mapa, ito, ito yung mapa, papakita ko sa inyo.
Dragon!
Yes, Dragon, wait.
It's a dragon coming up!
Yan. So ito yung legend ng mapa nila. My God, ang laki. Then alas kwatro siya nagbubukas, hindi ko alam kung kaya namin libutin yan, di ba? Tapos mamayang gabi meron pa yung grand show na ipapakita yung history ng Vietnam around three hundred years ago. So, di ba? Napakaganda. Yan. So, gamit na gamit na naman ang Insta three sixty natin dito with my three meter selfie stick, di ba? So, guys, let's go. Pasyalan natin to. Okay. Wey. Where's the toilet? <laughs> Walk.
What?
Walking, walk. Walk. Walking, walking, walk.
I see this. I see this at YouTube of TikTok. So that's why he.
So, we're going right.
What's what?
Ah, that's this is the Japanese village, Ali.
Right.
And the Doraemon stuffed toys. And this is the lights. Why do you turn the locks here? That's for the fireworks!
Love bridge pala to, Daddy. Ay, Dad! Look!
Wala, ayoko lagi padlock ko dyan.
That's for the fireworks! I put the fireworks. I
Uy, ang ganda na. Vietnam na to. Ito na Vietnam City.
No, Japan Village.
Hello guys, so nagtataka ako dito sa Memoryland na to. Di ba ang team is ano, um, parang papakita like three hundred years ago ng Vietnam. Pero pakinggan nyo yung sound. Michael Learns to Rock. Baka siguro ano, three hundred years ago meron ng Michael Learns to Rock. <laughs>
Let me see. Let me see. What's up, Ronaldo?
Oh my God, there's Doraemon! Guys, may Doraemon dito oh. Ayun oh. Ano yung dinosaur?
Kaya pala hindi mo ako tinawag.
Hmm. Nanonood ako. Nanonood ako. Ganda, no? Ganda, no?
Dito tayo sa loob. Dito tayo sa loob.
Mm-mm.
Saan mo gusto, Dad?
Maski saan. Basta makakain tayo. <laughs> So, okay guys. So, ito. Mag-lunch na kami ng five P M. Gutom na. Um, nandito kami ngayon sa restaurant ng loob ng Memoryland. Ang pangalan niya is ito. Nonla. Ewan ko nababasa niyo, Nonla. Um, dito kasi yung partner ng ano ng hotel. Ay, ng hotel, ng amusement. Parang may discount kami. Magkano discount natin, ma'am?
Ha?
Magkano discount natin dito?
one hundred thousand.
one hundred. So, one hundred thousand. So, yung magkano yung total bill namin, less one hundred thousand. And medyo maganda siya kung titignan nyo. Tignan nyo, papakita ko sa inyo.
Hmm.
O, di ba? Para ka lang nasa old century. It's um, all made of bamboo.
My bamboo or that?
Tapos malamig din kasi lahat by electric fan. Kasi ito pinaka nagulat ako, tignan mo.
Bamboos.
Sa center, meron siyang parang wall circle, guys. Yan. Tapos elegante. Para siyang uh, luxury restaurant.
Anak, dito natin Lotus. Halika.
Tignan niyo yung setup niya. Ayan.
Kaya kami.
Ayan yung setup niya. Okay. So, nag-order kami dito ng marami-rami. <laughs> Kasi gutom na kami.
Gotta need these chopsticks.
Mm-hmm, okay. Okay. So, ayan guys. Tignan natin kung ano, yung pagkain, three sets, marami-rami yun.
Gonna get food.
Kain tayo guys, sa kain. So, bukas kasi, pupunta na kami ng Danang for Ironman na.
Yeah.
So, preparation, carbo load slightly.
Yeah, we have one day.
Yes. No, not one day.
One day.
It's around four days again. Okay. So, guys, see you around pag nandiyan na yung pagkain.
We, well, we have two days.
See? See what? I'll go. May money.
I
Yun na yata.
thought you're, looks like you're saying inappropriating the part.
Thank you.
See, see that, Mister Invisible.
Yun na doon.
Ha? Nandiyan na? Anong ano nila? Ano nila? Ayun na.
Bubba, you know the the that that
Thank you.
uh,
Okay.
what is that?
Ostrich. Guys, ostrich. If you want to eat ostrich, eat na.
I hate that
That's very rare, anak. Very rare.
Yeah,
Yeah. O- ostrich is very expensive, anak.
I like that.
Pork. Okay.
And squid.
Yes, please.
I like
Thank you.
Alam ko, I think I read, ay hindi, crocodile ba? Oh? Yeah, crocodile meat ay ano, in South Africa, Cape Town, I already tried this uh, uh, crocodile meat.
Mommy, look, I found something.
Ostrich, right?
I found something, Mommy. Also,
Anak, let's eat muna, please. Later muna show.
Can I, can I do that one lang? Mommy said it's gonna be ready.
I'm hungry now.
So ayan guys, kumain na kami. Grabe, sarap ng pagkain. Tapos nagbigay ako ng tip, tapos sobrang bait nung ano, nung chicks ba. Binigay yung sukli. I mean, sukli daw yung ano.
Anong chicks? Anong chicks? Anong chicks? Anong chicks, ha?
Ow!
Anong chicks?
Lo?
Kaya pala ganda-ganda ng ngiti mo kanina.
Lo?
Bayad ka.
Siyempre, chicks naman talaga dapat. Sige na nga, yun na yun. Basta masarap yung pagkain, yun na yun. Mm. Grabe! Ang higpit! Yun lang, hindi ko naabutan, sayang. Di bale, every, ilan yun? Every ten to fifteen minutes naman may show dito sa, ano, sa park. Tingnan natin yung mga ibang, ano, ibang uh, amusement nila.
Ganon, ganon.
Dito lang kayo sa tabi ko. O, go. Left. Left.
We're going right.
Left, right, left, right, left. Left.
Left.
Left, right.
Wait, I know. This is left and right.
Patakbo. Na!
This is left.
Ano?
Kaliwang panig na.
This is left and this is right.
Han. Talon!
Oh wow, same color with your shirt.
Oh! <laughs>
Yay!
Ay, may ganun pala, oh, cashless.
Ah, madilim. So anyway, ah, uh, konti clips lang yung ano ko, yung uh, na-record ko dahil yun nga, bawal.
Bawal.
So yung copyright, di ba? So irespeto natin. So anyway, yun nga. Ah, uh, ano yun, tapos na yung Hoi An natin, di ba?
Yeah.
Saan na tayo pupunta?
Danang.
So doon na kami sa Danang. Um, ano muna kami? Uh, serious muna ako sa triathlon. So bukas, medyo ano na, serious na tayo sa triathlon life natin dahil pupunta tayo ng Danang para mag-prepare sa Danang Ironman seventy point three. Ah, dilim, no? <laughs>